Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ginulat ng Dallas Mavericks ang lahat last season na makaabot sila sa N B A Finals after missing the playoffs the season before. Kaya naman patungo sa season na ito ay may expectations na ang mga fans sa kanila na gumawa ng malalim na playoff run. Ganun pa man, within the span of just few months ay ang dami nga nangyari sa franchise ng Mavs. New owners, new players, at madaming fans ang disappointed to the point na mahigit isang milyon na ang nawala sa kanilang Instagram followers. Si Luka Doncic ay nagtamo ng injury noong December twenty-five at habang injured siya ay labas-pasok din nga sa lineup nila si Kyrie Irving, Klay Thompson, Dante Exum, P J Washington at Dereck Lively. One week bago bumalik sa court si Luka ay trinade nila ito para kay Anthony Davis na ngayon ay out din dahil sa injury ng at least isang buwan. Sinamahan pa ito ng minimum of six weeks na pagiging out ni Daniel Gafford. Si Dereck Lively naman ay posibleng sa Mayo pa nga siya makakabalik at injured din si Dwight Powell. Tulad nga ng sinabi ni Jason Kidd sa isang interview ay kailangan ng lahat na maglaro bilang center ngayon at talagang dapat sila na magpakita ng gang rebounding. Sa ngayon ang Mavs ay number eight sa Western Conference. Subalit ang nasa likod nila na Sacramento Kings, Golden State Warriors, Phoenix Suns at San Antonio Spurs ay inaasahan na makakabawi sa last thirty games dahil sa mga roster upgrades na ginawa nila noong trade deadline, habang ang Mavs naman ay inuulan nga ng mga injury. Kaya naman hindi talaga magiging madali ang makapasok sila sa playoffs or even play-in ngayong season mga kaibigan dahil talagang inuulan nga sila ng mga injuries at very bad timing nga ito sa ngayon. So tiyak nga na ang last few games na ito ay magiging matinding hamon para kay Kyrie Irving na pangunahan ang team na ito hindi lamang sa scoring bagkus pati na din sa playmaking. Sa palagay nyo ba ay makakapasok ang Dallas Mavericks sa playoffs ngayon sa napakatinding Western Conference despite sa dami ng kanilang mga injuries? Habang si Trae Young naman mga kaibigan ay isa nga sa mga players na binanggit na hindi natuwa sa panibagong format ng All-Star Game. Ang dami nga daw pahinga at break sa gitna ng isang laro. Sa All-Star nga kahapon ay forty-two minutes lamang ang game time sa isang three hours na T V event. Ganun nga kadami ang ganap, mapa-commercials man ito, special tributes, introduction, special performance at iba pa. Madami din ang nabitin sa target score na forty points at sinabing masyadong mabilis nga daw ito natapos at unfair sa mga tulad nila Cade Cunningham at iba pang first time All-Stars na pinaghirapan na makapasok dito at hindi man lang umabot sa twenty minutes ang nilaro nila. Not even fifteen minutes given na kailangan din makalaro ng iba pang players at hatiin nila ang game na ito. So definitely hindi ito naging pabor para sa mga players at sa mga fans. Kahit nga si Kevin Durant ay sinabi na bigyan na lang nga daw ng pahinga ang mga players kaysa naman magpabago-bago pa ng format. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?